Pansin ko, si Wellspring lang yung kilala kong brand na naglalabas ng melatonin supplement na merong iba't ibang dose. Nagawan ko na ng review yung 1 mg. Ngayon, dito naman tayo sa 2.5 mg. Wellspring Extra Snooze. Meron po itong 2.5 mg ng melatonin, isang hormone na nakakatulong para mabigyan tayo ng good and quality sleep. Aside sa melatonin, meron din po itong 50 mg L-theanine, 8.5 mg Passiflora extract, and 8.5 mg chamomile extract na nakakatulong for calming and relaxation. May 8 mg lemon bulb extract din that helps reduce stress and anxiety. Mixed berries ang flavor, naka-individual sachet per gummy at 10 piraso na po yung laman sa isang pouch. Paano nga ba gamitin? Take one gummy, i-chew nyo ng mabuti para 30 minutes before bedtime, aantukin na kayo. Please lang, no screen time. Huwag nyo na pong gamitin ang mga cellphone ninyo. Huwag nyo po itong gamitin pampaantok kapag tinake nyo na ito. Di makakatulong ang kaka-cellphone nyo. Again, ito hindi para sa lahat. Kung gusto nyo subukan, mas maigi pa rin po magpa-consult muna kayo sa mga doktor. So yun lang, mga kabotika. Bye!